Baka naman matuloy pa yung 10:30 namin, naghihintay ako. At 9 o'clock, nag-text siya sa akin. Nagsosorry, sabi niya, as after conferring with my bosses, sabi niya, hindi pala pwede kanya na makipag-Zoom ako at saka yung ibang network sa mga politiko. Can you imagine? Alam mo ba, ang ginawa ko kauna-unahang pagkakataon is to reproduce those text messages. At yung umaga na yon, binigyan ko ng kopya si Mr. Carlo Katigbak. And to his credit, he apologized to me, believing that he will ask. Sinabi naman niya, hayaan niyo po, pagsasabihan ko. Ang kinausap ko po is the President and CEO of ABS-CBN. Wala naman sigurong duda na